Patuloy ang pagdami ng mga nagkakadengue sa probinsya ng Ilocos Sur. Sa datos ng Provincial Health Office, mahigit dalawang libo na ang tinamaan ng sakit ngayong taon, kumpara sa mahigit anim na raan lang noong twenty fourteen. Pinakamarami ang naitala sa Vigan. Sinundan ito ng Magsingal, bayan ng San Juan, lungsod ng Candon at bayan ng Quirino. Dahil dito, siksikan ng mga pasyente sa mga ospital. Patuloy namang hinihikayat ng mga lokal na pamahalaan ang mga residente na panatilihing malinis ang kapaligiran para hindi pamugaran ng lamok.
Sa ngayon po, tumataas pa rin po mga kaso natin ng mga dengue cases. Compared po sa last year, sa month na to, mas mataas po. Uh, almost times three po ang kaso ng mga cases natin ng mga dengue. Ang maganda lang po, wala po tayong mga deaths. Zero case fatality pa rin po siya.